What's up ketchup mga kabsat? Another day, another vlog. Ngayong uh, araw po na bumabagyo ay pupunta po tayo sa Bangkag para uh, maghanap po ng isang exotic food. Yun po yung uh, birorokong mga kabsat o yung malalaking suso na kumakapit po sa uh, saging, sa gabi. Dun sa Bangkag meron din doon at hahagilapin natin kung nasan sila. Okay, so kasama ang Team Kulos, muntik na po kaming nakumpleto mga kabsat. So okay lang yan, at least uh, uh, nandyan sila lagi. Okay, so daan tayo dito sa may ilog. Ayan, at lumalim po kasi dahil sa bagyo. Ayan oh.
Bagyong Mintos.
Bagyong Maring ba? O bagyong ano, Raul.
Marindok yaw.
<laughs> Okay, so ayan mga kabsat, uh, tatawid tayo dito sa may ilog na naman at lumalim po yung ilog dahil sa uh, bagyo nga. Ayan, so dalawang araw na pong umulan ngayon. At ayan, basang-basa ang paligid. Okay. So dito tayo maghanap ng birorokong kasi uh, sure ngayon maraming mga malalaki na sila, mga birorokong. Hindi ko lang alam sa ibang lugar, eh, hindi yata nakakain yon. Pero dito po sa amin ay uh, nakakain siya. Uh, bihira nga lang kainin pero pwede po, uh, exotic food po yon. So tara mga kabsat, samahan niyo po kami ngayong araw na to. Let's go! Mga kabsat, oh, merong kaimito rito. <laughs> Ano to? Ayan, passion fruit yata to. Or yung halaman na hindi nakakain, or yung bunga pala. Ito. Para siyang mansanas na orange na ano, pabilog. Pero hindi yata ito nakakain. Matagal na naman kami hindi pumunta dito mga kabsat kasi nga tag-ulan. At uh, ngayon hanap-hanap tayo ng exotic dito mga kabsat. Karaniwan silang kumakapit dito. Uh, check lang maigi kasi halos kaparehas din siya ng kahoy.
Bubuyog yan! Ang laman!
Ano to? Kabuti. Saan?
Bubuyog yan.
Saan? Saan?
Ano kaya yung may abang?
Oh, mayroon ditong ano, masitas. Aba-aba mga kabsat. Ito pa oh. Oh.
Ang dami dun.
Ah. Dito baka dito sila kumakapit. Hmm, ito rin mga kabsat, masitas din to. Yung baging-baging. Oh, wala dito. Saan?
Ayun ang kamukha niya. Kuya, laki kuya. Hindi ko nakakita eh.
Meron na?
Kamukha niya.
Nasaan? Nakita mo?
Ayun, ito. Ito, ito mga kabsat. Ito.
Yan, kamukhang kamukha ni Bojack yan.
<laughs> Birorokong. <laughs> Ayan, ito pa mga kabsat. Oh, medyo bata pa to, pero mas malaki pa to mga kabsat. Ito po yung birorokong na aking tinutukoy. Ganito, isa siyang uri ng uh, kuhol na malalaki.
Yun ang tatay.
Exotic food. Asan tatay?
Ayun, kamukha niya rin ni Guapito.
Yun ang tatay, yun, yun. <laughs> Yun ang tatay.
Ito yata eh. Ba't naka ano ka? Pinggol?
Ha?
Ay, Barbie, sabi ko na.
Wala nga.
<laughs> Ito mga kabsat ang hinahanap namin. Okay, so hanap-hanap tayo dito. Isa na, isa na, isa na.
Ungni.
Isa. Nasa ano lang sila, dahon-dahon, kahoy. Doon sila kumakapit. Yun yung mga mahaba yung nguso. Doon po.
Oh. <clears throat>
Ayun, kamukha niya. Mahabang uso.
Hindi pula.
Si Guapito mga kabsat, ano nangyari sa <laughs> ano, mata mo?
Yeah.
Kinagat ng ipis.
Ah, silip ng puwet.
<laughs> Saan tayo? Wala na bang mga kabuti ngayon?
Wala na.
Meron pa rin?
Wala na. Tapos na.
Hindi, meron pa. Mga kabuting ligaw.
Mabuting naliligaw.
Hindi nahuli. Kailan pa lang kahapon nakakuha siya ng kabuti.
Mm.
Isa kilo.
Dito sa may mga kahoy-kahoy.
Uli. Ay, ini.
Natumba.
Sino?
Ha?
Ah, sino?
Asan?
Sino?
Totoo?
It's a prank.
Ito naman eh.
<laughs> Dito yata eh.
Pa-prank-prank na naman tong si Kuhol. <laughs>
Alam mo. Alam mo. Ang dot ko eh. Ako nga. Ano,
Mahirap makahanap ng birorokong mga kabsat.
Hirap kumain yan.
Hirap hanapin. Tingnan baka dyan lang sila.
Birorokong!
Kong, kong, kong.
Kuya.
Ha?
Dalan.
Dito yata. Ang daming mga nahaw. Ang daming mga nahaw.
Papagbiro ang birurukong.
Asan? May nakita kayo?
Wala, ayun, patay na.
Namatay?
Saan?
Hmm.
Ah.
Kuya, mushroom.
Shell na lang siya.
Sayang.
Shell na lang. Wala na siyang laman.
Shell. Shell ni Madre.
Namatay sila. Dito ba banda? Dito sa loob.
Kung pakita naman kayo, kahit apat lang oh.
Apat ang nabirorokong oh.
Pwede na.
Wala, matumal yata.
Wala.
Matumal mga kabsat ang birorokong.
Masarap ka mawan.
Ah.
No, no, masarap ka na doon, ano ko?
Karamihan kasi nasa ano sila, nasa may gabi sila mga kabsat, dun sila kumakapit. Gabi.
Agi.
Kaya mamaya pagka walang makuha dito, uh, doon po kami pupunta at kukuha ng tangkay ng gabi at pati na rin yung birorokong kung meron doon. Masarap yan mga kabsat na i-adobo ang birorokong, exotic food. So hanap-hanap tayo.
Meron dyan?
Yan mo ito.
Ay, ito oh.
Lumitaw, patay.
Ay, namatay na. Patay na ang birorokong. Saan ba dito?
Dito ang alam ko noon eh.
Kung wala, yung nguso na lang ni B J. Doc.
Hindi wow.
<laughs> Ito, ang lalaking mga ano, oh, kabute.
I'm not Birorokong.
Kakaibang mga kabute. Ayan. Hmm.
Ito.
Kabuting kahoy ng lalaki.
Dito. Vamos! Vamos! Ikaw ba yan? Vamos.
Diyan banda oh.
Dito sa buko, sa buko.
Hindi, vamos. Vamos, look.
Sa mga nyog. Nyog, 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 baris.
Kuya, ano eh?
Nasaan na kayo? Barirong sana din.
Kuya, ito kuya.
Ah.
Ato ni. Ay.
Ano yun?
Ay, aji ko.
Ay, hindi.
Tampestoy.
Wala. Nyog-nyog. Ibang klaseng ano. Nyog. Dito tayo.
Sino tali?
Yung ano. Yung ang tawag doon?
Barilong?
Yung barirong, yung ano, dito. Di ba meron sa loob nito?
Sa gulubang.
Sa lagubang. Yung mga uod na malaki.
Baka di mo alam, may lalabas.
Ikaw makita naman.
Wala. Mukhang nagtatago yung mga birorokong mga kabsat. Na tayong mahanap.
Tulong-tulong sa bangkag, wala lumitaw.
Dito banda.
Ah!
Dito.
Mirorokong.
Biro.
Kuya, oh.
Yung birorokong kasi bigla-bigla lang silang ano.
Mosquito duck na. Patay.
Bigla-bigla lang silang nagpapakita. Pero malalaki. Ayun, may nahanap na makakain si Guapito. Mga kabsat.
Ito yung ano, taong bundok.
Ito yung tubo. Tubo. Tubo na ano po yan ah, na uh, ang tawag doon.
Well, isa po siyang ano, veget
Tubong ano ba? <laughs> Tubong exotic.
vegetarian.
Yan. So sa loob nito, ah, nakakain po. Ubod. Yan. Kalimutan ko na ubod yung kinuha namin nung nakaraan.
Ubutin mo.
Siya po kasi ay ano, isang vegetarian. <laughs>
<laughs> Vegetarian.
Kumakain ng hilaw.
Ano, nakailang hanap na tayo ng ano, birorokong. Isa pa lang.
Huh?
Ito, kabsat no.
Eh, basta isa ka baka matagbat.
Isang birorokong.
Ito maganda. Ito naman. Alin ta?
Ayan, nakakuha ng mga kain.
Sino yung ubod matay?
Oh! Doc! Ha? Meron dyan? Anong nakita mo dyan? Mga gurong? Susong pilipit naman. Asan ka?
Nakakapit ka lalaki.
Anong nakita mo dyan?
Agurong, pwede paglagyan natin ng kwanto. Pwede to.
Nasaan?
Ito. Oh, nakakapit oh. Ang dami oh. Yan oh. Ayun oh, lalaki oh. Gurong oh. Oh. Yan oh.
Ay, dito pala eh. Dahil palang ano dito eh.
Oh, lalaki ang gurong oh.
Makikitang mga agurong mga kabsat.
Oh.
Oh. Ay, ang lalaki nito.
Ang lalaki ito, ang dami oh. Ayun oh, nakakapit na doon.
Susong pilipit.
Oo.
Oh, pag walang makuta, pag walang makuta. Pag walang makitang ano, birorokong, ito na lang.
Ito oh. Oh. Ito na lang, mas masarap pa ito.
Oo. Tapos lalagyan natin ng uh, gabi.
Oo. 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 Saan ka pa? Oo, kalalaki.
Ni, ang lalaki ah.
Oo.
Ayos ah.
Kabilis bumulot.
Oo.
Oh, ito, ang dami oh. Oo.
Ayun na, sa gilid lang sila oh. Ah, kuha tayo, kuha tayo.
Sa bato lang oh. Kuha tayo.
Kuha tayo.
Gal sakali.
Ay, masarap to.
Iba ang nahanap namin mga kabsat, mga agurong. Na marami pala dito, ngayon lang namin ito natuklasan. Mga kabsat, dito lang sa aming ano, uh, ilog dito sa bukid. Ang dami pala oh. Kasi dumadayo pa kami na kumuha ng ganito mga agurong sa ibang lugar. Dito lang pala sila matatagpuan. Ang lalaki pa.
Tutok yung.
Ha?
Dami.
Oh. Yan oh. Masarap to, eh, gata. Ang lalaki dito ah. No?
Okay. Tinalo niyo pa sa banban. Dumadayo tayo doon.
Oo, dumadayo pa tayo eh. Dumadayo pa kami sa kabilang barangay mga kabsat. Malayo pa yun. Dun sa bulbundukin. Meron lang pala dito. Dito ka lang pala matatagpuan. Pwede natin tong igata, pwede rin tong ilagyan ng ano, ng gabi. Mga kabsat, lipak ng gabi.
Lipak mangga.
Oh, ang lalaki. Matagal silang hindi na kukuha nandito kaya ganito kalalaki sila oh. Dito ka lang pala matatagpuan. Now we know. Now we know, dito lang tayo kukuha ng mga agurong.
Hop.
Oo.
Hop.
Up, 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 up. Ito.
Tabi-tabi kayo dyan.
Oh, ang dami na.
Teka lang, tuking.
Mga ranger.
Check ko nga rito, baka may mga birorokong dito sa taas.
Da, da na tuya.
Kasi meron ditong mga ano, mga gabi, mga kabsat.
O, dyan. Take care.
Ito. Diyan ka makapit yung mga birorokong kung meron. Walay, walay, walay. Ano na lang tayo? Ah, uh, agurong lang tayo mga kabsat. Susong pilipit, agurong. Dito lang pala sila matatagpuan. Hindi natin alam, dito lang pala. Natuklasan natin sa pamamagitan ni Doc Raul mga kabsat. Ngayon mo lang nalaman dito, Doc?
Ngayon ko lang nalaman to.
Hmm. Ako din.
O ito oh. Meron na naman oh. Oh, lalaki oh.
Saan? Ayun oh.
Hmm.
Ang lalaki.
Pero sa kabila marami. Yan oh.
Oo.
Yan sa kabila marami. Mas kwan doon sa kabila.
Wow.
Diyan.
Baka dito rin sa ilalim nito, marami din.
May kanat ka saan?
Amo, dami dito oh. Sunod-sunod na lang.
Pero yung magalis dok.
Oh, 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 oh. Ang dami nakakapit.
Lakala Inkirog
Ha?
Dami oh.
Kabila ko yan, baka meron.
Ayun oh, kunin mo yan, tatlo. Yan, tatlo.
Doktor Inkirog nga mukha.
Ito oh.
Ito, ang dami oh.
Dami ito, pababa.
Nakapit lang sila. Ang lalaki na oh.
Pababas ang ngipon ni Dok. Hmm, eh. Oh, biji kita tegi digid.
Ayun oh. Uy, ayun oh, dalawa pa yan oh.
Ito pa oh.
Uy, green.
Yun.
Unggoy.
Hmm.
Unggoy.
Uy, ba, sino tumapag dito?
Ito. Yan.
Nasa to ah. Malabo ah.
Loko ka.
Yun.
Yung.
Yung iba, kailangan mong ano, lapitan. Kasi di makita.
Ya. Biji dito, dito biji. Pwede. Dok yung.
Yun. Oh.
Ito oh. Sakto naman ito.
Ito. Ang laki nito, grabe. Ang lalaking mga agurong.
Dami oh.
Hmm?
Dami.
Ang dadami mga kabsat. Ayun oh.
Ang dami.
Nilagpasan mo na ano. Gapito. Ito oh. Aray ko.
Ang daming dugong.
Sa dalawa. Ayan. Nandito lang sila sa may mga ano, mga kabsat. Tipang. Tipa-tipang niya kasi ni oh.
Darami.
Hmm.
Eh, dami ako eh.
Ni. Na. Ni. Na nagan.
Nagpasan po.
Andito. Ayun oh. Grabe. Oh.
Saan?
Ito.
Yan? Oo.
Madimbit nikikita dok ni Drakkel ni.
Ito pa oh. Dito lang pala sila matatagpuan talaga eh.
Ito oh.
Oh.
Oh, ang dami na oh.
Naga dun eh.
Hindi nakikita.
Hmm.
Ah, ito, babad mo na isang kan.
One week.
Ito oh, sa kabila pa. Meron pa doon sa kabila.
Oh. Ito, ito, isa pa. Ang dami ah mga kabsat. Uh, kakatawa naman. Ang tuklasan namin dito sa aming baryo.
Dami na ba?
Kahit hindi pala kami dumayo sa ibang lugar eh. Marami na dito. Oh, dito oh. Ayan oh.
Ha?
Maga.
Ayan oh.
Tama na yan. Pa magtira ka naman. Wala nang binhi sa susunod.
Meron pa, marami ang mga anak-anak.
Ha? Labas. Labas na yan. Dapat tatlo. Ay, dalag, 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 dalag. Nagbato mo. Nagbato.
Nilalagpasan niya naman yung mga birorokong. Ang dami-dami dito eh.
Roko.
Birorokong. Susong pilipit.
Ano nila, bib? Ano ba?
Jay, pagkikam biji.
Ay, paikan, paikan, paikan. Nagadado na eh. Ay, napaw. Hmm. Adaman tayo masidatayin man ah, mga kabsat.
Pini. Gawa takot sa'yo.
Eh, dito ilang ni.
Wala.
Biroko.
Ate na biro ko.
Gurong. Gurong na.
Ah.
Gurong biro.
Ano sinasarakan ti agurong.
Ni, nagado.
Lasaw.
Ne, dapat agatol na. Tupo ko magtan.
Lapit akatol.
Dana na.
Akatol.
Agatol, biji.
<laughs>
Tol.
Biji agatol, biji. Biji.
Taray.
Oh.
Biji agatol. Agatol, agatol.
Ano, adatan? Ay, aji paikan tayo ni.
Katuni! Ni! Ni! Ni!
Clean,
Ni!
Ni.
gado.
Hihi. Ang saya-saya ni gadun.
Ano yun?
Nagadon.
Hmm.
Oh. Na nakaragragsak.
Alis ka talay!
Karami nakapit lato.
Hmm?
Ito po, di mo nakita na mo? Di mo naman nakikita kasi.
Arte dala ni. Dire-diretso lang tong ano na to, tong ilog na to, mga kabsat, tong maliit na ilog. Marami palang mga ah uh, ano tawag doon?
Agurong.
Agurong.
Wait.
Ano anong masarap na luto dito? Gata? O inggisang kamatis?
Puno na ni! Napuno
Pinapaitan kuya.
Ha?
na, napuno na!
Pinapaitan ko.
Inggisang kamatis ni ate ni. Laglag pa sa naman ni Doc Raul.
Tanggalin mo na si Kwan.
Oh.
Gamit ni Kwan.
Ni.
Yung.
Didinikat dan. Kad ado. Hmm.
Ang pekan tayo kuya.
Ha?
Pekan tayo.
Katabado mo na.
Nanay Dok yung.
Mabali mo tabado mo natan eh.
Okay.
Eh. Bali na na.
Madi ah. Pinagluglog ka tanay.
Lakain ni kuya ni.
Araw.
Aw makita to yun eh.
Ni apa mo din malaglag pasam dagiti na. Lang lang nga na nga ni.
Ni Doc Raul alaglag pa sa naman. Oo, karabat natin ah.
Oo.
Siyempre kinyaitig na.
Oh, ni.
Ngayon lang tamamin na.
Laki ka. Laki ka bukal nga.
Lakihan ka nga.
Tubong ipon.
<laughs> Awang ngipan na. <laughs> Oh, nakadado tayo mga kabsat. Ana makaayati agalala.
Dakdakkel tamatam.
First timing nga natak na <laughs> na tuklasan iti Baryume dagayam kastoy.
Dardan.
Oh, dumaydayo pa kami sa ano, kabilang barangay, doon sa may bundok-bundok para lang kumuha nito.
Duran. Bas duran sa ka. Duran.
O Dok yung.
Dito lang pala.
Sige.
Taong pekan ni.
Pagikan ay napo.
Madi mo ka madi ka siya niya.
Pagikan. Ni nagdarakkel ni napo. Hmm. Nagado.
Kinoy.
Ni, pwede nagtibgor kay.
Ayan mga kabsat.
Me.
Pangunguha ng agrong, pangunguha ng birorokong.
Kiro gampas.
<laughs> Ah, uh, pwede po yan sa gabi din.
Oh, gabi na.
Uh, tangkay ng gabi mga kabsat. Pwede rin sa uh, ginisang kamatis, gata, ayan.
Di na magkasya.
Pwede ba itagay ang bayan?
Kung hindi magkasya dito, sa ano ko.
Tara na, let's go. Marami na yan.
Oo, dahil pa, huwag niyong sayangin at
Oo, hanggang dyan lang oh, sa dulo lang.
Oh, ang dami. Gisa natin to, Dok.
Oo, sige.
Tingin.
Gisa, gisa.
Pero ibabad mo muna sa kwan.
Oh. Hindi, lagay mo doon.
Ibabad mo muna sa...
Joke lang, joke lang.
Oh, isang ano.
Oo.
Tapos bukas, bukas kakainin natin to.
Ah. Wala na, wala.
Nya.
Tara na.
Hindi nakakuha to mga kabsat. Matagal nang hindi nakukuha nandito kaya ganun kalalaki yung mga ano dito, agurong. Dami ah.
Pinilibagan naman ni Wilma.
Ah, ay, alam ko na kung saan nagaling to.
Oh, ano?
Kay Pilham.
Ha?
Si Mads na naman, siya na nagpakawala na naman dito. Kaya ganyan na naman to eh.
<laughs> Nung nakaraan yung balingasya siya yung nagpakawala.
Oo.
Ngayon, siya na naman ngayon. Oh, Pilam, ikaw pala ang salarin eh.
Siya na naman.
Ikaw pala yung nagpakalat ng mga ano dito, mga agurong. Kasi nakakabigla talaga mga kabsat kasi wala naman talagang agurong dito.
Wala pilam.
Kung meron man dun sa may mas malawak na ilog pero maliliit sila. Dito talagang ang lalaki nila. Grabe mga jumbo agurong. Hmm. Okay, so nakakuha tayo ng marami mga kabsat. At bukas natin yun lulutuin. Gagawin natin, pwede pong gata, uh, inggisang kamatis, or yung lalagyan po ng uh, tangkay ng gabi.
Hey!
Yan, lipak ti aba kunada po. Ayan, so mga kabsat, iba yung na-survey namin.
Eh, what what
Imbis na birorukong, agurong ang nakuha.
Bis na magina.
Pero ito, oh, grabe, ang lalaki no.
Mm-hmm.
Wow.
Ah, pakain namin
Pambukas yan.
Nice.
kapatid.
Gisa sa
Laki oh.
Oo, pambukas na mga kabsat.
kamatis.
Lalaki.
Oo.
Uy, malansa yan. Huwag mo lapit sa akin yan.
<laughs>
Papakain ko sa inyo sili. <laughs> Tingnan mo ay sili ito.
Okay.
Nakakabasin ko.
Taguy.
Tatama sa mukha mo ito sili. Bahala ka.
<laughs> Kayo ha. Niloloko niyo naman si Doc ha. Hindi porket ano siya, kapatid siya ng birorokong, hindi na ganyan.
Dok Androkong.
Okay lang, kapatid ko kayo.
Oh.
Kapatid niyo yan, oh.
Agurong!
Hmm?
At least kami.
<laughs>
Palipit kayo, palipit.
Kilala kinakain ikaw. Ikaw. Laos ka ng kinakain.
Palipit.
Matanda ng ang matanda ka ng birurukong.
May isda pa. Dalagang bukid. Instant pagkain na naman mga kabsat. Life in the province.
Ay!
Buhay probinsya. Yan.
Virgin.
Woo, the best.
Last pag nipit mo, virgin pa.
The best, the best. Mga kabuti, wala na talaga no.
Wala nang kabuti.
Kabuti.
Wala nang kabuti.
Oh, ayun, kabuti.
Mushroom meron.
Kabuting tae.
Meron mushroom.
Ito. <laughs> Kabuting tae mga kabsat, oh.
Wala nang kabuti. Mushroom meron. Uy!
Ha?
Ano yun? Ah, yata.
Saan?
Yan, sa butas. Oh, ayan oh.
Uy, dandan lang, dandan, dandan, dandan.
Ayan oh, ayan oh, ayan oh. Ayan oh, ayan oh, iguso oh.
Yung ano?
Oh, sinungkit pa.
Sure ka?
Ulan, din. Ulag tang ulag.
Uy, dandahan, dandahan lang, dandan.
Uy, pagaran.
Ulag pa ulag.
Ha?
Ulag ulag. To.
Totoo?
Ahas, ahas.
Palaka.
Balik lang yan, balik lang yung ulo.
Palakang karag.
Ulag. To. Kita ko na yung sikto.
Insekto?
Ulag bala.
Okay, so yan mga kabsat, at i-check namin yung mga gabi na kukunin namin. Pero bukas na po namin kukunin mga kabsat kasi bukas pa namin iluluto yung agurong.
Agurong.
So eto, dito kami uh, kukuha.
Dok.
Ito dito.
Ayan. Ito yung mga gabi na kukunin natin. So dito po mga kabsat, napakarami. At sigurado dito may mga birorokong din. Yan, ito yung kukunin natin. So mga kabsat, catch and cook po ang gagawin natin. Pero uh, kailangan munang ibabad yun ng isang araw yung agurong. Ma-release yung mga uh, kinain nila bago iluto po mga kabsat. <laughs> So mga kabsat, meron pa pala ditong ano, hip hop. Yan, batang nineties, hip hop. Oh.
Ayun ang isang hip-hop ko.
Foot loose.
Yung kinakanta niya.
Hip-hop dudong.
Loose na loose yung kanyang ano mga kabsat, oh, uh, pantalon.
Kalbo-kalbo.
Yan, yan ang hip hop. Hip hoppers.
Ano? Ganda niyan.
Short na strike.
Oh, di ba? Paano yung sayaw ng hip hop, Doc?
Ah, hip.
Wak, pukuhak, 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 pukuhak.
Oh.
<laughs>
Nakapante. Dudong hip-hop tawal.
Okay, so yan mga kabsat, ito po yung mga agurong na nakuha namin. Yan. Ang agurong at mukhang agurong.
Ayun ang mukhang
Birrokong.
<laughs> Birorokong.
birurukong.
Birrokong.
So, lagyan natin dito. Yan, para oh, hindi pwede to kasi hindi siya kapamilya.
Hoy, tanggalin mo yun. Tanggalin niyo yun. Eh?
So ito, pag maraming makuha, uh, yun, pwede pong iluto.
Pwede pwede mesa.
Pero ito muna ang aming na-survey ngayon. Biglaan lang po na nakita namin mga gurong, lalaki talaga oh. So, okay, so yan mga kabsat, at uh, abangan nyo po yung part two na aming gagawin. Catch and cook po ang aming nakuhang mga agurong mga kabsat. So yan mga kabsat, sana po ay nag-enjoy na naman kayo sa aming buhay, buhay dito sa probinsya mga kabsat, life in the province. So yan mga kabsat, uh, huwag niyo pong kalimutan i-like and subscribe po ang aming YouTube channel, Batang Promdi T V. Hanggang sa muli mga gurong.
Nagurong!
Paalam!
Paalam!
Paalam!